Higala, kumusta? Welcome usab sa atong pagpanagkuban karon sa atong programa. Diri lang sa Nikko Casal TV. Alamay nga pag kay sikay sa atong mga kaigsunan, mga suki na nga mga tiga paminawang nga nagasunod kanunay diri sa atong panag-uban. Now, kagahapon adlaw, mga higala, ato mga gisgutan, no, regarding na ni adtong issue ni Derek Ramsey og Ellen Adarna. So karon, mga kaigsunan, lahi na po atong hisgutanan. Gumikan kay atong hatagan og pagtagad, mga higala, regarding na niining issue karon viral sa social media, mga higala, niining grabe gyud, matawag nato nga hamugaway nga kini bitawng kinabuhi sa mga anak sa mga kongresista diri na sa atong nasod. So mao ni atong hatagan og pagtagad karon. Gumikan kay nahimo ning viral, mga higala, gumikan na niining mga proyekto, flood control project, mga kaigsunan, diri na sa atong nasod, kung diin ang nakapahimulos niini, mga higala, kadto nga mga kontraktor, kadto nga mga congressman nga suod, mga kaigsunan, ngadto na sa atong presidente og Speaker of the House, mga higala, House of Representative Speaker, pinaagi na ni Martin Romualdez. So mao ni karon, mga higala, gumikan kay bisan pa man sa kaluoy, mga kaigsunan, makaluluoy nato nga mga kaigsunan, gumikan na niini nga grabe nga baha, mga higala. Pero ang nakapahimulos og maayo, mga kaigsunan, kadto mga congressman, membro sa ilang pamilya, sayunan ka, mga higala, 700,000 kapin isa lang ka kananan, mga higala, sa ilang anak ba, particularmente, mga higala, si Claudine Cook mo nga viral karon. Viral ni siya. Kadto nga mga congressman, mga kaigsunan, nga nakapahimulos sa mga proyekto, sayunan ka, mga higala, kini si Congressman Ako Bicol Party List Representative kini nga Zaldy Co, halos siya ang nakakuha, mga kaigsunan, proyekto, mga higala, kontraktor man din eh.
Mo nang grabe gid, hambugawa gid, mga kaigsunan. Pag-umangkon ni Zaldy Co, nikaon lamang, mga kaigsunan, isa ka kananan. Ni mga beef steak dito. Adunay mga lagmi nga mga pagkaon. Isa ka kananan, mga kaigsunan. 700,000. 700,000 kapin nga kining usa lamang ka kanan, mga higala. Ato ning tagan og patagad, mga kaigsunan. Atong ipakita sa inyo kining video, mga higala, atol sa ilang kining matawag nga pagkaon nila, mga higala, sa usa ka kining usa ka kananan nga hastang mahala kayo niya, mga kaigsunan, no. Mo ni ang ilang na mura bag ilang gipanghinambog ba.
Sure na. Okay. Feeling ko mas mura dito.
Talaga?
500.
It naman.
500K.
500?
Yeah.
Sure na yon.
Sure na.
Okay.
Tililing. Ang dami naming natira, guys. Guess the bill.
Hindi na natin naubos.
What's your guess?
Dahil nasa Grand Hyatt tayo.
Gibana nila ba, ilang gitag-an, mga higala, kung pila gyud ang igagaw ni Claudine. Niingon nga 500K muna ang ilang kining sa ilang pagtimbang-timbang, mga kaigsunan, ang gasto sa ilang kining gikaon, mga kaigsunan. Okay. So mo ni, mga higala, mo ni atong <clears throat> standby mo ha. <clears throat> Tay padayon.
Ang dami naming natira, guys. Guess the bill.
Hindi na natin naubos.
What's your guess?
Dahil nasa Grand Hyatt tayo, feeling ko 350K.
Oh shit. Feeling ko din. Feeling ko din.
Maliit na yun, no?
Pag ano.
Tama, no? Swerte talaga ako palagi eh.
Yes po.
Alam mo, both tayo mali. Bakit? Ang liit ng mahula natin eh. 759,000.
Shit! Nagpapanik ako, shit. Nanginginig ako, sis, oh.
Barya.
Barya. Sorry. Kami na
Grabe, mga kaigsunan. 700 700 kapin, 700K, 7 700,000 kapin, mga kaigsunan, ang ilang billing, mga higala.
Kami na to.
So, muni, mga kaigsunan, muni ang kinibitaw nga matawag, mga higala. Standby pod mo ha, kay napoy anak niya po ni pamilya sa mga congressman, mga kaigsunan, pamilya sa mga congressman nga hastang hamugaway gyapon, lain na nga congressman, mga kaigsunan. Di gyapon basta-basta, mga higala, gumikan kay adunay kining gitawag nga private plane. Kining nasampit nga congressman, mga higala, grabe, no? 700,000 kapin. Grabe na nga pagkaon, mga higala. Mabitong nang nahimo ning viral karon. Nahimo ning viral, mga higala. Gumikan kay mahal kaayo ang ilang kining pagkaon lamang, mga kaigsunan, gadto na sa usa ka restaurant, samtang nga daghan kaayo nato nga mga Pilipino ang nag-ilaid sa kalisod. Grabe kaayo, kontraktor man ang amahan niini. Zaldy Co, congressman. Suod po nga higala ni Congressman Martin Romualdez. Unsa man eh? Mura bag dakong insulto ngadto na sa mga katawang Pilipino. Kini nga gihimo karon sa mga kontraktor. Unya taman, mga kaigsunan, sa mga flood control project ang nakakuha niini, ang nagtrabaho niini, mao kini si Congressman Zaldy Co. Ako Bicol Party List. Zaldy Co, mga kaigsunan, Congressman Zaldy Co. So kini, mga kaigsunan, usa kini ka dili maayo nga panag-ignal, mga higala, ngadto lang sa mga opisyal sa gobyerno. Ngano man kani si Zaldy Co, mga higala, nasayod na nga sayop ang iyang gihimo.
Og kini si Speaker Romualdez kasayod pod nga dili maayo ang atong presidente Bongbong Marcos, mga kaigsuonan. Nasayod yapon. Ang problema karon, mga higala, kay ultimo si Ferdinand na Bongbong Marcos dili maka pinpoint ba? Ah, dili maka in toto makatug-an sa pangalan, dili makapatawag, mga higala, kung kinsa kining mga congressman nga nakabenepisyo, mga higala, ani ining proyekto, mga kaigsunan, flood control project. Grabe ni nga diskarte sa mga congressman, mga kaigsunan, diri na sa atong nasod. Lain na pod, mga higala, hinambog lagi sila lagi na ay private plane. Tanawa ra, mga kaigsunan, no?
Hamon, sana dinala ko yung hamon Iberico na nasa ref sa Manila. Ayan, may table din here. Tapos doon yung Captain and Mekaniko. So, dito na ang aking family. Hi.
Pagkahayay sa kinabuhi, mga higala, na ay private plane, congressman na na ha, pero nganong nakaangkon, mga higala, ingon ani nga kinabuhi, mga higala, ingon ani nga sakyanan, mga kaigsunan, eroplano? Mo naging mga higala nga busog yun, busog kaayo ang pamilya ni ini nga mga congressman, mga higala. Unya, ang kapait, mga higala, kay ila pang gipakita sa social media. So dako kay insulto. Ha? Lagmi kay pagkaon. Oh, sus. Hayahay kay kinabuhi, mga kaigsunan. Ah, hayahay kayo. Mura bag hari. Ah, murag hali, mga higala. Ah. So grabe. Ah, grabe, mga kaigsunan, kining ilang kinabuhi karon ba?
Pagkahamugaway kayo. Hamugaway kayo ang ilang nga kinabuhi. Mo na gingon, mga kaigsuonan, nga kini nga mga magbalaod karon, kini nga mga congressman, hinuon dili man tanan. Pero mas daghan gyud. Unya kini ra bang mga congressman, mga higala, kasagaran mo ni mga congressman na nga gustong ma-impeach si Vice Presidenta Sara Duterte, mga higala. Gusto nila ma-impeach aron nga sila na lang perminti, mga kaigsuonan, ang kining busog pirmi sa mga proyekto, mga higala. Oh, direta oh. Direta kang Kitty Duterte. Kini si Kitty, mga kaigsuonan, matawag nga bisan tuod nga ang amahan niini kanhi presidente, pero iyang maguwang Sara Duterte vice president, pero namaligya ra og kining produkto, mga higala, sa online, nara oh.
I already consulted with my derma about this, and because it's also FDA, like,
Saha kay sa kay basta na to ni. Nag live selling, mga kaigsuonan. Nag live selling si Kitty Duterte.
Doing so for 7 months now. I already consulted with my derma about this, and because it's also FDA, like, it's not gonna lip glass, it's super nice.
So, mo ni, mga kaigsuonan, si Kitty Duterte, mga higala, daghan gid ang nibilib niini. Nganuman, naningkamot man siya nga makakwarta. Pero ang iyang kwarta, mga higala, gikuha niya, gumikan kay nagnegosyo siya. Nag-online selling siya, mga higala. Mga perfume, mga roll-on. So, ingon ana, mga higala, ang gihimo ni Kitty Duterte, mga kaigsuonan. Ba? Muni klaro, mga higala. Ngano man ang iyang kwarta, ang iyang income niya, mga kaigsuonan, gikuha niya sa minatarong. Pero adunay mga anak sa mga congressman, mga higala, nga hamugaway kayo. 700K. Kapin isa lamang kakananan, mga kaigsuonan. Naghinambog pa, mga higala.
So, dapat lang ibutang ta lang, mga kaigsuonan, walay sala ang ilang anak. Kay amo ang kwarta gikan man sa kini nga ilang ginikanan, pero dili maayo nga talan-awon. Gasakay-sakay og kining private plane, mga higala. Congressman ka? Pila ra ba'y sweldo sa congressman, mga kaigsuonan? Nakapalit ka og private plane? Ultimo gali, mga higala, si President Rodrigo Roa Duterte nahimo ng presidente, wala man gali private plane, mga higala.